Wow, yellow face with freebies pa.
Alright, possible Opa. Panis to, magaganda yung mga collection.
Ang lupit.
So, gaganda oh.
Pwede pa utang.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, eh, nagtataka kayo <laughs> kung bakit may eyeglasses na tayo ulit mga Paps, no? Dahil nga nakapagpagawa na tayo ulit ng eyeglasses kasi nakaraan, no, nabali yung frame. Ang sinabi sa akin, pagawa na lang daw tayo ng bago kasi may scratch na rin yung lens. Mahal pa naman nun, <laughs> no? So ngayon, nakamura pa tayo kasi nakahanap tayo ng mas murang papagawa ng eyeglasses, no? So anyway, no, kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan ngayon mga Paps, no? Dating gawi, tututukan natin ang camera yung mga ibon, mga cages, no? Screenshot nyo lang din, send to my messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, ganun lang kasimple mga Paps. O better, na i-text o tawagan nyo ako sa 0953-1364462 mga Paps. No, so ngayon marami tayong freebie na ipamimigay, no, para sa inyo mga Paps. No, alright, no. So eto dito, no. Sa kukuha ng 10 piraso dito mga Paps, no. Ito ay merong mga Project Red Factor, Pale Fallow, Lutino, Bronze Fallow, Dun Fallow, no. So halo-halo na yan mga Paps. Malalaman naman natin yan eh, kasi meron tayong ID niyan mga Paps na naka-record. Meron tayong dito blue, R blue. Ito pale fallow, nag-iisa na lang mga Paps. So yung green, pale fallow yan, pulang mata. No, meron tayong pied, violet, torque, par blue. Ano pa ba? Par blue, violet, perso. Yan mga Paps. Pag 10 ang nakuha nyo mga Paps, ibibigay ko na lang to. Ito, may libre na kayong cage. No, yan oh. Oh, single cage. Pwede na, di ba? Pwede na mga Paps, kaysa wala. Oh, single cage. No? At malaki ang discount mga Paps. Sobrang mura na kasi. No, ipamimigay ko na lang only for yan mga Paps. At eto naman, sa kukuha ng yellow face, actually ang yellow face natin dito ay tatlo, pero nakuha na yan. No, meron na lang isa, ayun, yun, yung yellow face na yan. Tapos, yan ah, yan ah. Yan. Yung yellow face na yan, yun oh. Yun, yan, yan. Yung yellow face na yan. Alright, yan. Itong yellow face, tsaka isang green. Freebie ko na. No, freebie. No, dalawa freebie natin. Isang, ang ID niyan ay, yan oh, ang ganda no. Yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. Tapos, isang Opa plus yellow face plus Dun Fallow.
Ulitin ko yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. Ang freebie natin, isang Opa, post yellow face, post Dun Fallow. At ito malupit. Bibigyan ko kayo ng isang Opa Lutino. Yan o. Freebie. Panis ito, magaganda yung mga collection ko yan mga paps. Ayun, may Suffusion. Yung dalawang Suffusion na yun, ang ganda oh. Kung gusto niyo, pwede niyo ako i-text o tawagan 09531364462. Message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Suffusion Red ang tawag ko dyan. Ganda oh. Oh, di ba? Pero, ito may avocado rin oh. Opa post Red Factor post Pale Fallow. Avocado. Tapos, ang bibigay ko sa inyo mga paps, basta Opa Lutino. Panis. <laughs> Grabe. No? Opa Lutino ang ibibigay ko sa inyo. Freebie mga. Ito mga paps, visual yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. Itong yellow face na to, tapos may free tayo na Opa post yellow face post Dun Fallow. At isang free na naman na Opa Lutino. Grabe mga paps, para sa inyo yan. No, kung gusto mo to, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Bihira lang to mga paps dahil nga last ball na to, no, na parisan na yellow face. Kung repeat buyer ka, pwede utangin mo to kahit piso, wala kang ibibigay mga paps. Ulitin ko, pag kumuha kayo ng yellow face, automatic may freebie ka na Opa post yellow face post Dun Fallow. Di naka-DNA yan mga paps. No, ibig sabihin sure ang gender. No, tapos bibigyan ko rin kayo, plus bibigyan ko kayo ng Opa Lutino. Mature din. No, so ibig sabihin, pag bumili ka ng yellow face, may dalawang freebie. No? <laughs> Ang tindi ng freebie natin ha. Opa post yellow face post Dun Fallow and Opa Lutino. No? So mag-isip, pwede nyong ipares sa Dun Fallow, mag-project kayo ng yellow face Dun Fallow, o mag-project kayo ng yellow face Lutino. No, pambihira, no, dahil last yellow face na natin ang nandito. Tatlo kasi yan. No, yung dalawa nakuha na kagad, tapos yung isa yung natitira. Dapat salang ko yan, no, gagamitin ko. Pero ang dami kasi nagre-request na baka makakuha na. So ngayon na, pagkakataon nyo na yan. No? Kung paano kayo maka-avail nitong yellow face mga paps, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so pambihira, no? Pag kumuha ka ng yellow face, dalawa ang freebies, IES, plural.
Dalawa, hindi lang isa kundi dalawa. Pwede kayo mag-project ng Yellowface Opa Dun Fallow and Yellowface Opa Lutino. No? Ganyan kayo ka-jackpot dahil nag-iisang yellow face na lang yan. Para sa inyo yan mga paps, no? At kukuha sa mga kukuha ng 10 piraso nitong mga budget, super budget meal mga paps. No, bibigyan ko ng cage. Cage! O sige, bigyan ko na lang din kayo ng patoka, food feather at inuman. Kompleto na at perch. Kompleto set na yan para sa mga newbie o mga batika na na gusto magkaroon ng high mutation sa murang halaga. No? Jackpot kayo niyan. Kaya dalian nyo na. I-text o tawagan nyo na ako sa 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Sa mga nagtatanong kung saan ang ating location, sa Commonwealth Litex, Quezon City. At muli maraming maraming salamat sa iyo, Boss JB, no? Hindi hadlang ang pagiging matanda para mag-hobby, no, ng ibon mga paps. Si Boss JB at taga Project 8 pa, pero dumayo pa rito para lang kumuha ng ating project mga paps. No, at kumuha pa ng Alps 1, pamaris niya raw sa kanyang hen. Kumuha ng Alps 1 postcock sa atin. Pwede kayo magpag-swap mga paps. No, mag-offer lang kayo, huwag kayo mahihiya. No, dahil nga sinasabi ko, bakit huwag mahihiya? Yung iba nahihiya kasi baka hindi ko na magustuhan. Pero yung tinry, nagustuhan ko pala. No, yung iba naman, gustong-gusto na, Gina Gina, ay magugustuhan to ni Don Ruaya. Pero yung in-offer sa akin, hindi ko nagustuhan. No? Ang ibig sabihin ko lang mga paps, whatever na you may have, no, na may swap, i-offer lang kayo. No, okay lang naman yon kung deal or no deal tayo mga paps. No, so muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Yun lang, maraming maraming salamat mga paps. Stay safe and God bless you. Mga paps ha. Oh, yan oh. May violet, may torque, may perso, mga bait yan mga paps yun. Par blue, green, violet. Oh, ito, par blue, violet. Ang ganda nito oh. Oh, par blue 5. Blue. Yung iba rito, opa pa. Pare-parehas lang yan. Opa. Halo-halo. Basta 1515 lang tayo dito. Yan, malinaw dito. Malalakas yan mga paps. No? Alam niyo kung paano ko nasabing malalakas? Unang-una dahil sa cage. Naka-flight cage yan mga paps. 2x2x4. Hindi yan nade-deprive sa <laughs> size ng cage na 17 by 30. 2x2x4 yan mga paps. So, malaki kaya nakakalipad sila. Malalakas. Ito, mga koleksyon natin. Ulitin ko ha. Sa kukuha ng yellow face, may libreng Opa post yellow face post Dun Fallow at isang Opa Lutino. Panis.
Yan o, mga Opa Lutino natin yan o. Libre lang.